Merong bahid ng dugo yung kamay dahil sa tokhang. Eh sabi ko naman, so what? Hindi ko po ikinakakahiya kung yung kamay ko ay may bahid ng dugo. Basta yung dugo na bahid sa aking kamay ay dugo na nanggagaling sa masasamang tao, gagawin at gagawin ko po yan. Kung yung dugo na yan, kinakailangan madumihan yung aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizens, itaga niyo sa bato. Gagawin at gagawin niyo yan. Alam niyo, nakakalungkot po ang nangyayari ngayon. Tingnan ninyo, every day sa social media, makita ninyo, very proud itong mga adik. Binablog pa nila yung kanilang paggagamit ng shabu. Nakita ninyo? Kahit saan-saan, nagkakalat. Gumagamit ng shabu, ang yabang nila, pinagyayabang nila to the whole world na gumagamit sila ng shabu. Anong napakasamang implikasyon nito? Itong mga tao na ito, akala nila yung paggagamit ng shabu ngayon ay yan na ang sinasabi natin new normal. Normal na yan, parang legal na ang paggamit ng shabu. Dahil very proud silang ipakita sa buong mundo na sila gumagamit ng shabu. At anong pinakamasama na mangyayari dito? Wala tayong control sa internet. Ang mga bata na nag-i-scroll, scroll up, scroll down sa internet, nakikita nila yan. Ano ngayon ang maitatanim sa utak ng kabataan? Uy, sikat pala ngayon kapag gumagamit ka ng shabu. Kumikita ka pa, may content ka, content creator ka. Yumayaman ka dahil maraming views. Kumikita ka. At inisipin ng mga bata, natural lang yan, normal lang yan. So ano magiging kinabukasan ng Pilipinas? Wala na. Lugmok tayo dito sa problema natin sa illegal drugs. I don't know kung saan tayo pupunta nito. Bakit? Ganun ang nangyari. I did not elaborate. Pero lahat ng pulis na makausap ko, sabi ng pulis, "Sir, hindi kami pahiro-hero ngayon, sir. Dahil buntot mo, hila mo. Pag kami magka-problema, wala kami backup na klaro kung sinong tutulong sa amin. Kaya sige lang, kung ano mangyari." Alam mo, nagtahimik na yung ating mga kapulisan, pero masama na yung loob nila sa mga pangyayari ngayon. Masama, masama na. Pero sige lang. Kaya ako'y nakikiusap sa inyo na sana, kung ako makabalik, talaga siguruhin ko na ibalik ko yung pag-file ng aking proposed measure, yung pagbabalik ng death penalty sa mga high-level drug traffickers.
At kung itong buong team namin ay <clears throat> tulungan ninyo makalusot, sigurado ako, susuportahan nila ako na mapalusot natin itong batas na ito. Bakit ako insisting dito? Dahil kahit na very controversial ito. Controversial in the sense na marami kulong, alam mo na, ayaw nila ng death penalty dahil daw ang nabibitay daw ay yung mga mahihirap lamang. Kalokohan yan. Very clear itong batas na ito. Death penalty for high-level drug traffickers. Hindi po kasama dito yung lang na drug traffickers. Dahil personal experience ko po. Nung ako'y Director General sa Bureau of Corrections, kinausap ko yung mga konbiktadong Chinese drug lord. At alam niyo sabi nila, "Alam ba ninyo, sir, kung bakit kami insisting mag-traffic ng drugs dito sa Pilipinas at hindi doon sa ibang bansa like China, Malaysia, Indonesia, o Singapore? Dahil kung doon kami mag-traffic, kahit na malaki ang market doon, doon kami na mag-traffic, siguradong bitay kami doon. Samantalang dito sa Pilipinas, wala kayong death penalty. Kahit na mahuli kami, makulong kami, makonbikto kami, tuloy pa rin yung pagpapatakbo namin sa aming drug business sa labas ng Pilipinas. Tuloy pa rin, dahil hindi na kami takot na mahuli dahil nakakulong na kami. Hindi na kami takot na makasuhan dahil kumbiktado na kami. Protektado pa kami dito sa loob. So ganun po, whereas kung pinagbibitay na natin yung mga buwakang ng mga drug lord na yan, sino pa magpapatuloy sa kanilang drug business sa labas? Kung pinatay na natin yan, wala na. At itong batas na ito, yung batas na ito ay magiging deterrent ito sa mga drug traffickers. Iiwasan nila ang Pilipinas pag magkakaroon tayo ng death penalty. Iiwasan nila mag-traffic ng drugs dito. Kasi wala tayong death penalty, libre-libre. So, dapat isipin natin, i-educate natin ating mga kababayan na sana pag tayo bumoto pagdating sa halalan, isipin natin ang kinabukasan ng ating bansa, kinabukasan ng ating future generation. Wala tayong pupuntahan nito kung palagi na lang tayo ganito. Eh, matatanda na tayo. Pag alis natin sa mundo, ganitong klaseng Pilipinas iiwan natin sa ating mga future generations. Kawawa talaga. Kawawa talaga. So, alam niyo, may kwento ko sa inyo. Papunta ko dito, may nakita ko sa social media. Merong isang kandidato na makakaliwa, tumatakbong senador. Hindi ko na sabihin ang pangalan, baka sisikat pa eh. Baka maging recall pa ninyo eh. Pero tinira niya ako. Meron siyang pinost doon. Kasi nung nalaglag yung helicopter na sinakyan ko, nung mga 2 weeks ago, papuntang Baguio, Pag uwi ng chopper na naghatid sa akin, nahulog, nalaglag, nag-crash sa Nueva Ecija. Sabi ko, <clears throat> siguro, <clears throat> may mission ba na pinapagawa si Lord sa akin, kaya hindi muna niya ako sinama doon sa nalaglag na helicopter. Alam mo, sabi nung makakaliwa na kandidato ang pagkasenador, "Sigurado ka ba to? Mission ni Lord yan na ginagawa mo o konsumisyon? Mission o konsumisyon?" Yan sabi daw ng number 5 na commandment sa Ten Commandments ni God, "Thou shalt not kill." At marami daw namatay doon sa ating Tokhang. Sabi niya, "Hindi yan mission, konsumisyon yan. Huwag mong gamitin si Lord." Eh, sinagot ko, hindi ko nakatiis eh. Sinagot ko. "Alam po ninyo, ma'am," sabi ko, "alam po ninyo, kung ako'y makabalik sa Senado, siguruhin ko na talagang tama ka, konsumisyon ako ninyong mga komunista. Kayo mga makakaliwa, konsumisyon ako. Kapag ako nakabalik, hindi ako papayag." Alam niyo bakit ako naging PMA? <clears throat> Dahil sa mga NPA na yan. Pinupuntahan yung pamilya namin sa Davao, tinatakot ang parents ko na sasama ko sa kanila mag-NPA. Pero hindi ko atrasan yung mga NPA na yan. Bahala na kung ano mangyari. Ang dami ko nang dinaan ng gera doon sa Mindanao laban sa mga NPA na yan. Eh, ngayon pa, senador na ako, pwede ko na gamitin yung legislatura para labanan sila. Eh, gamitin natin dito ngayon. Kaya sabi ko, "Ma'am, baka tamaan ka ng kidlat dyan sa sinasabi mo. Mag-cover-cover ka dahil alam ni Lord na kayong mga komunista hindi naniniwala sa Diyos. Dahil ang komunismo, communism is a godless ideology. Hindi naniniwala sa Diyos yan. Tapos itong kupal na ito, ginagamit pa yung Ten Commandments ni Lord. Sabi daw ni Lord, "Thou shalt not kill." Akala mo, naniniwala sa Diyos itong mga gago na ito na mga komunista. Eh, sabi ko, "Tatamaan ka ng kidlat dyan. Sige, mag-cover-cover ka dyan."